Nandito na tayo sa susunod na cave, fifth cave, kung saan makikita natin yung Manunggul Jar, no? Yung kilalang kilala na libingan ng mga tao nung sinaunang panahon. Yung Manunggul Jar, kung saan nila nilalagay pinakakabaong nila nung unang panahon. Yan.
Yun yung mga taong kagaya ko.
Wow, sobrang taas na nung pwesto natin ngayon, ano? Halos nasa tuktok na tayo dito ng bundok mo nakikita natin doon sa resort kanina, no? Halos nasa tuktok na tayo. Yung iba natin mga kasama, hindi pa nakakaakyat. Hinihintay lang natin dito para, at ganoon din yung tour guide, no? Bago tayo magsimulang pumasok sa fifth cave. Talaga nakakapagod, ano?
Hello guys, pasensya na kayo, medyo na-delay tayo ng konti kasi yung tour guide natin ay may kwan siya, may arthritis, kaya doon pa nagpapahinga. <laughs>
Yan, pero talaga nakakapagod. Talagang napakatarik mga ka-Onyx, no? Kaya yung mga iba nating kasama, hirap na hirap pa rin. Andun, no? Yung Manunggul Cave na natagpuan dyan sa taas, kaya tinawag siya Manunggul Jar, I mean. Dyan nakita sa pinakataas na yan. So ang hinala nila, yung Manunggul Jar na yun, ang nakalibing doon, ay yung pinakamataas, no? Pinakahari nila nung sinaunang panahon ng mga tao. Kaya doon siya nilagay sa pinakataas na yon. Grabe, no? Hindi mo akalain. <laughs> Yung mga history nga naman, di ba? Akala namin dito lang yung kuweba, no, sa ilalim, pero cave din talaga siya mga ka-Onyx, no? Makikita mo may cave din siya, pero napakahirap siyang akyatin. Ayan, no, makikita natin, no? Cave din siya, tapos doon may pinakakuweba pa siyang banda. 200 plus caves ang matatagpuan dito sa Tabon Cave sa Quezon, Palawan, Philippines. Pero merong 33 caves na kung saan natagpuan yung mga artifacts ng anthropologists at saka mga archaeologists. At yung ating caves lang na pinuntahan ay 7 caves lang. Exciting. At marami tayong natutunan, no? Kaya
Lead the way, bahay mo to.
ilang cave pa, sir?
Ano pa po? Bali mga
Mga
ano pa, sir?
pito pa.
Pito pa po.
Yun, the best. So 7 caves pa ang ating lulusubin. Kaya ito, pawisan na tayo.
Yes, sir.
Sobra. Pero enjoy naman, no? Kasi nalaman talaga natin yung history ng Tabon Cave. Wow. So maraming salamat kay Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Larry Fronto po.
Yan, kay Kuya Larry, no? Ang ating tour guide. So binibigyan niya tayo ng briefing and information about the history of Tabon Cave, Quezon, Palawan.
Sir, pwede po kayo umakyat, sir. Baba lang po kayo ulit. Akyat po tayo, baba lang po.
Ah, pero
Burial Cave. So akyat tayo sa mas mataas pa.
Opo, hintay ko lang po kayo dito, sir.
Dito sa may burial cave. Yan. So mas mataas pa siya. Ang burial cave na. Yun. Okay.
Whew! Grabe. Yun.
Dapat pala kagabi na, gano'n na.
Lapit na tayo sa kanilang pinaka-burial cave. Isa rin sa burial cave. Wow. Whew. Ito pa, grabe, napakaganda ng nature na to. Sobrang ganda ng nature. Kita nyo ba yan? Wow, yung formation. Ito na. Oops. Ito na yung entrance ng isang burial cave nila. Wow. Medyo madilim lang. Pero wala tayong tour guide ngayon dito, ano. Pinakita lang sa atin isa sa mga burial cave dito. Ito. Wow. Wow, grabe. Ha? Wow. So, pababa na tayo mula dito sa third cave, no? Burial cave na pinanggalingan natin. Grabe. Oh, sobrang naliligo tayo sa pawis, pero napakasarap kasi healthy to, no? Pinagpapawisan tayo. Yan. Okay, hops. Parang kalug na yung tuhod natin, ah. <laughs> Whew. Ito medyo matarik din pagbaba. Ang ganda talaga ng taas kung makikita natin. So andun yung mga kasama natin, no? Dahan-dahan lang tayo, baka tayo madapa. Wow. Wow.
Sumisigaw doon?
Ah, ako sabi ko, hilahin ako ni Sir Jumel. Wala, ayaw niya eh.
Nakababa na tayo and then next cave naman tayo.
Next cave.
So ito lang yung ating mga kasama, hinintay natin. Pagbaba, let's go to next cave. Okay, next cave tayo. Ito.
Okay po, so this is the fourth one and we call this cave as Igang, no? Actually, Palawan, Igang is a Palawan word for a what we call as white stone or limestone, no? So we have so many limestone formation here in Tabon Cave Complex. More or less, as of last count, it is 400,000 caves. I mean, 400,000 Stalagmite and stalactites, no? So actually, this is one of the no, one of the nine caves that was open. So we were going to go inside and we'll watch what is inside. So just open your cell phone for flashlight. It is okay, no? So actually, this cave is more or less 500 meters, and we just only up to 50 meters, no? After 50 meters, there's a water, there's a mud, no? May putik po at saka may tubig after 50 meters. So doon lang po tayo sa 50 meters mark po, no? So pwede po kayong sumunod, pwede po natin gamitin yung cellphone natin para po sa flashlight, no? Okay po. Let's go po sa loob po siya.
Putik sa
Okay, napakalamig. Wow, sobrang lamig pala rito sa kuweba, no? Lakas ng hangin. So ito yung itsura niya. Wow.
Sir, may tanong lang po ako, sir. Nakapag
Wow, sobrang lamig nga rito. Gaya ng mga sabi ng mga kasama natin. So, napakadaming stalactites. Uray ko. Wow, ang luwang ng kuweba na to, mga ka-onyx, no? Napakaluwang. At napakalamig. Nasa ilalim na tayo halos, ano? Nasa ilalim na tayo. Wow. Iba na ang amoy dito. Hindi mo maintindihan kung anong amoy, no? Kung amoy, ano yun? Tae ng anong tawag doon? Jomel? Anong tawag nga doon?
Insect na.
Yan. Guano, no? Hindi ko alam kung amoy guano o amoy na ba ito ng kili-kili namin ni Gerson. Ay. <laughs>
Parang parehas.
Parang parehas na. Amoy na ng kili-kili namin. Amoy guano. Uy! Ito mga ka-onyx, napakaganda. Wow! Grabe.
Stalactite, oh.
Stalactite niya. Grabe, oh. Jeez. Wow. Mga natural formation, oh. Mga onyx, mga bagong tubo pa lang. Ano to? Stone nakatayo o Lilok pa nila.
Stalagmite.
Stalagmite. Oh, Lord Jesus. Oh, Lord Jesus. Napakagaling. Ang ganda.
Actually, this cave is more or less 500 meters now. So this What we call this main chamber goes there more or less 500 meters, and its shape is like a letter S, no? It is a letter S. So along the way, you will find some stalagmite and stalactite. So hindi na po natin, sir, kasi pinapapunta doon sa loob. Medyo kailangan po kasi pag umikot doon, kailangan po ng paghahanda at saka masyado pong madilim. So hindi po kakayanin ng flashlight, ay ng cellphone po, kailangan na po siya ng flashlight, and we need syempre po ng preparation yan siya. So actually this cave is also can be considered as a secondary burial cave, no? So as Robert Fox in 1964 discovered this cave together with those burial jars, no? And actually this is also an archaeological and anthropological site. And as far as we are concerned, we consider this cave as one of is our longest cave here in Tabon Cave Complex, sir. More or less 500 meters. So, kung gusto po natin pumunta sa taas, kindly inform us 1 month before and prepare lang po tayo ng mga 5 to 6 hours po sa loob ng kuweba. Pag pang experience po namin, paglabas namin talaga sa loob, ay sa labas po, puro amoy guano na po tayo, tsaka medyo grabe na ang silaw, no? Kasi ano na po ha, mauna po kayo sa taas, pahintay lang po kasi nagbibilang pa po ako dito sa likod. Sige po, ako po mag-last man.
Last man standing. Last man standing.
Sir, pag gagaling
So, palabas na tayo ng fourth cave. So, papunta tayo ngayon sa fifth cave. So, paakyat na ulit tayo, no? Actually, pitong cave yung ating papasukin. Pero itong papasukin natin, next cave, ikalimang cave siya na papasukin natin. So, medyo pagod na ang ating grupo. Pero okay lang, laban lang, no? Oh, laban lang, ano? Cardo. Medyo matarik daw, no? Sumuko na kami. Suko na.
Susunod na lang ako.
Matarik nga naman talaga, grabe. Ayun, oh, mga kasama natin. Grabe, ang tarik nga. Pero kahit paano meron siyang hagdan naman na man-made. Yan, nakikita natin, di ba? Yan. Kaya kahit paano, kaya naman akyatin.
Opo, Pastor, nakapunta ko sa 98.
Oo, yung bakal pa siya. Buti ngayon, ano na siya?
Dalawang pirasong bakal lang yung Pastor, di ba?
Medyo matarik nga ng konti. Ayan, pero malapit na.
Dalawang pirasong bakal.
Para sa pangarap.
Yan. So, malapit na tayo. Malapit na tayo sa ikalimang cave. Kunti na. Wow, ang taas pala talaga nito mga ka-Onyx, no? Napakataas pala ng cave dito sa Tabon Cave dito sa Quezon, Palawan.
Payag pa rin ako. Kasi pababa na natin.
Wow. Whew. Wow, grabe.
Naka-cup na yan.
Ang ganda. Ang ganda rito. Wow. Wow.
Ano na yan, paglilibing sir, no?
<laughs> Tinadtad na.
Ano?
<laughs>
Pangalawang paglilibing.
Oo nga sir, iba-iba na isang lalagyan lang.
Yung ano. Di, yung mga pinag-ipon-ipon dyan ilalagay.
O, pinag-iipon, oh.
Dito nakuha yan eh.
Yan.
Parang,
Saan ba na dito? Dito lang? O
So, nandito na tayo sa susunod na cave, fifth cave, kung saan makikita natin yung Manunggul Jar, no? Yung kilalang kilala na libingan ng mga tao nung sinaunang panahon. Yung Manunggul Jar, kung saan nila nilalagay pinakakabaong nila nung unang panahon. Yan.
yun yung mga taong kagaya ko. <laughs> The Tabon Man.
Hindi na po siyang pwedeng bumalik, sir. Kasi malayo na.
kailangan niya talaga umakyat dito?
Kasi mas malayo na yung babalikan niya kaysa sa tatapusin.
Wow, sobrang taas na nung pwesto natin ngayon, ano?
Nasa 114 meters above sea level.
Halos nasa tuktok na tayo dito ng bundok mo nakikita natin doon sa resort kanina, no? Halos nasa tuktok na tayo.
114.3 meters above sea level.
Yung iba natin mga kasama, hindi pa nakakaakyat. Hinihintay lang natin dito para, at ganoon din yung tour guide, no? Bago tayo magsimulang pumasok sa fifth cave. Talaga nakakapagod, ano?
Hello guys, pasensya na kayo, medyo na-delay tayo ng konti kasi yung tour guide natin ay may kwan siya, may arthritis, kaya doon pa nagpapahinga. <laughs>
Yan, pero talaga nakakapagod.
Siniraan pa. Siniraan.
Talagang napakatarik mga ka-Onyx, no? Kaya yung mga iba natin kasama, hirap na hirap pa rin.
Si ma'am kasi na ano, doon, hinahintay niya.
Andun, no?
Kasi kailangan siguraduhin kasi ng tour guide.
Hiningal na.
Yun ang isa sa security.
Baka may iba tayong kasama na nag-back out na dahil sobrang tarik ng aakitin.
Pero hingal na ni ma'am doon. <laughs> Namumutla na siya sa...
Pero exciting, no?
Oo, ate.
Napakaganda. Makikita natin yung talagang historical area, historical place dito sa Tabon Cave.
Hindi na pwedeng iwan kasi kasama sa duties niya eh.
Are.
Ito na lang po yung hinihintay natin, ano?
Anong nangyari, ma'am?
Tsaka yung ating tour guide.
Nilamnan mo lahat yung compartment mo.
Okay.
May land po kayo nagpunta or
Ayan po, no? Yung Manunggul Cave pala, itong area na to. Akala namin isang cave din siya. Pero yung Manunggul Cave pala, andun sa taas, no? Bago mo siya maakyat, kailangan ka pa ng harness ng kawayan ng unang panahon. So, ang sabi nga ng ating tour guide, yung Manunggul Cave na natagpuan dyan sa taas, kaya tinawag siya Manunggul Jar, I mean. Dyan nakita sa pinakataas na yan. So, ang hinala nila, yung Manunggul Jar na yun, ang nakalibing doon, ay yung pinakamataas, no? Pinakahari nila nung sinaunang panahon ng mga tao. Kaya doon siya nilagay sa pinakataas na yon. Grabe, no? Hindi mo akalain. <laughs> Yung mga history nga naman, di ba? Akala namin dito lang yung kuweba, no? Sa ilalim. Pero Cave din talaga siya mga ka-onyx, no? Makikita mo may cave din siya pero napakahirap siyang akyatin. Ayan, no? Makikita natin, no? Cave din siya, tapos doon may pinakakuweba pa siyang banda. Wow! Grabe. Whew. Ang dami nating information na nasagap ngayon, ano? So dito sa 6th cave na tayo papunta. Ito naman yung ating makikita. Wow, ando na yung ating mga kasama. Grabe, ang tatanda na ng mga puno rito, no? Century age na. Whew. Manunggul Cave, where the Manunggul Jar found. Doon sa tuktok. Grabe.
Ito, loob, sir.
Sa 6th cave, no? Sa ika-6 na cave na pupuntahan natin. Ito naman yung ating pinakahagdan, bakal. Bakal. Ayun yung mga kasamahan natin na nauna na. Wow. Susundan lang natin sila. Grabe. Umakyat tayo ng bundok. Makapasok pa tayo sa mga cave. Ang dami pa nating natutunan ng mga historical places, no?
Ayan, first time niya ngayon. First time niya kasi galing sa Zamboanga yan eh. Oo. Ito pinakamarami pero wala na nakukuha ng product dito.
So bumaba na ulit tayo sa patag and then tignan natin kung aakyat ulit tayo pataas para makapasok sa 6th cave.
Akyat.
Kumbaga kung gusto mo talaga madali ang pagulong ano.
Pagulong na lang, ma'am.
Wow.
Pagulong ko naman talaga, ma'am.
Wow.
Yan talaga.
Wow, ang ganda.
Parang malami sa yung style na mga
Grabe. Ang ganda. Wow.
Six cave, sir. Six cave, yeah. You can go.
Wow.
Pwede po, diretso po tayo, diretso tayo. Balik lang kayo, ha?
Ah, dito rin po yung balik, sir.
Opo, opo. Balik lang po dito sa taas.
And then we're gonna go all the way back.
Number 6 pa lang.
The same way back.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Number 6.
Okay, baba tayo rito sa 6th cave nila. Wow. Anong pangalan ng cave na to, Joms? Walang sinabi. Grabe. Oh, ganda.
Ganda.
Wow. Enjoy natin. Kaya tayo rito. Napakaganda. Wow. Delikado lang. Baka madulas tayo. Dahan-dahan. Okay. Yan. Daming stalagmite at stalactite. Oh, grabe naman tong stalactite na to. Ah, stalagmite na to. Bawal hawakan. <laughs> Wow. Eto pa.
Grabe, napakaganda ng nature. Sobrang nature na to, mga ka-Onyx, no? Ang lawak ng yes, ano sabi?
Discovering the wonders of nature. Discovering the wonders of nature.
Wow! Sobra.
Sobra.
Tayo doon.
Ha?
Pwede.
Pwede, pero wala tayong daanan eh.
<laughs> Grabe, ano?
Daanan.
Oh. Grabe to. Saka ito, tataas. Wow. Wow. Sobra, baba pa tayo. Yan. Wow. Kita nyo ba yan mga ka-Onyx, no? Grabe. Ang ganda. Wow. Wow, no, it's really the wonder of the nature created by God. Grabe, mga ka-Onyx, no, mae-enjoy nyo talaga rito. Ayan, oh, yung mga stalactites, stalagmites. Wow, napakaganda, napakalaki ng kuweba na to. Ika-6 cave. So, andun yung mga kagrupo natin, no. Kumukuha rin sila ng mga pictures, videos. Grabe, ang ganda. Wow. Dito may butas lang yung kuweba na to, no? Dalawang butas. Ayun, no. Saka sa kabila, meron din. Grabe. Mae-enjoy talaga natin to. Ang ganda. The best. Thank you, Lord, for the beautiful nature that you created for us to enjoy, for us to wonder, and of course, for us to take care of this nature. Yan, mga ka-Onyx. Wow. Grabe. Ganda. Wow, yung iba natin mga kasama, hindi na bumaba yung iba natin mga kasama, mga ka-Onyx, dahil medyo matarik din pagbaba at pagod na sila, no? Pero yung ibang malalakas pa ang tuhod, andito sa baba. Nagpi-picture taking, videos. Ayan sila, oh. Wow. Dito naman tayo sa maliwanag banda. Grabe. Kita natin sila lahat dito. Actually, may isa pang kuweba rito, mga ka-Onyx. Ayan, oh. Walang daan papunta dyan at hindi natin alam kung anong nasa loob niyan. Wow.
Wow. Grabe oh. Kitang-kita rin dito. Ang ganda ng nature. Tignan natin yung taas mga ka-Onyx. Ayan oh, may mga ibon, may mga paniki tayo nakita at mga balin sa sayaw. Sabi kanina sa atin oh, paniki at balin sa sayaw narito. Wow, grabe. Ang ganda. Sobra. Wow. Oh. So, andoon na yung ating mga kasama at papunta na tayo sa 7th Cave. Okay. Balik na rin tayo doon mga ka-Onyx. Wow, ang ganda nitong dinaraanan natin. Makikita mo talaga yung ganda ng nature. Wow.
Mas madali sa hagdan.
Okay. Yan. So, dito lang tayo daan. Mga ka-Onyx, ano? Wow, ganda oh. Kita nyo ba yan? Itong mga to. Wow. Okay. Wow. Mukhang iniwan na tayo ng tour guide ah. Okay. Ito pala yung 6th cave na pinanggalingan natin. Ang pangalan niya ay Sarang Cave, no? Ayon sa ating tour guide kay Sir. So, papunta na tayo sa 7th cave.
Yan po sir yung number 7 sir. Walang
Ito yung pinaka 7th cave daw, ano? Sabi ni ating tour guide ni Sir. Pero ito, hindi na siya pinapasok kasi parang ganito lang siya. So, tignan lang natin ang itsura. Mali. Pero malamig talaga rito mga ka-Onyx, no? Sa kuweba talaga. Grabe ang lamig. Medyo nakakatakot lang. Malamig siya, palalim. Oh. Lamig niya pag nandito ka. Medyo nakakatakot lang yung itsura niya. Palalim siya. Andun, oh. Pero ito, may mga nakuha rin mga burial jars dito. Tama, sir? Wala. So, parang dinaanan na lang ika 7th cave. So, ano ang history nito?
Wala rin.
Wala rin naman. So, wala rin namang nakuha mga archaeologists, artifacts dyan. Wala. Wala kahit ano.
Wala sir, wala.
Okay.
Kaya walang ano kasi hindi pa namin na ano yung significance.
Okay, so balik na tayo. Ulit, aakyat ulit tayo.
Pag alis natin, kung ano, uminit na oh.
Sayang, no? Ngayon pa uminit, no? Doon sana sa loob ng ano, maganda raw yun eh. Pero wala, hindi natin naaabutan. Okay lang. Pabalik na tayo doon sa ating pinanggalingan kanina sa entrance ng Tabon Cave. At itong dinaraanan natin, no, napaka-forest, no? Napakatanda na ng mga puno rito. So tayo yung pinakahuling bumalik. Siyempre, hindi tayo uwanan ng tour guide. Ang sinusundan yan ay yung pinakahuli para hindi mawala, no? Okay.
So yung mga kasama natin na una na, sunod na lang tayo. Okay. Ito na yung pinakamanunggol Cave na kung saan natagpuan yung Manunggul Jar. Okay. Dito lang naghintayan yung mga grupo natin bago sabay-sabay ulit na babalik doon sa entrance. So andyan yung mga grupo natin. Yan. Okay, merong, gaya ng sabi ko kanina, no, 200 plus caves ang matatagpuan dito sa Tabon Cave sa Quezon, Palawan, Philippines. Pero merong 33 caves na kung saan natagpuan yung mga artifacts ng anthropologists at saka mga archaeologists. At yung ating caves lang na pinuntahan ay 7 caves lang. Exciting. At marami tayong natutunan, no? Kaya sa mga nakapanood, pwede kayong bumisita rin dito sa Tabon Cave. Mag-e-enjoy kayo, malalaman ninyo ang history ng Tabon Cave. Hindi worth it yung ating pagpunta dito sa Tabon Cave, Palawan. Yan yung ating mga kasama. Sana po ay nag-enjoy kayo. May natutunan sa video ito. Maraming salamat at hanggang sa muli, mga ka-Onyx.